Isang kuweba ang nadiskubre dito sa Sitio Munigue, Barangay Mambuaya, Cagayan de Oro City. Mas kilala ang kuwebang ito sa tawag na Crystal Cave. Magaganda ang mga tanawin sa loob ng kuweba. Animoy mga bituin na kumikislap sa kalangitan ang mga kristal na nakadikit sa mga bato. Maliban sa mga kumikislap na bato, naroon din ang umaagos na malinis at malamig na tubig. Klase-klaseng forma ng stalactites at stalagmites ang makikita mo sa loob na may forma pang terraces. Dahan-dahan nang dinedevelop ang cave para mapuntahan ng mga turista. Isa itong magandang pasyalan dito sa Cagayan de Oro, lalo't malapit na ang bakasyon.
Ako naghangyo sa inyo, sulod kamo, anhi kamo dinhi sa atong barangay, ayaw kamo og uh, kahadlok kabahin sa kalinaw ug kahusay, kay ang mulupyo sa barangay Mambuaya uh, malinawon kayo sa kalinaw ug kahusay.